Ay, wow. Ganda talaga ng mga bundok dito eh. Bundok, puno, ganyan. Hindi katulad sa bayan, wala man lang kabundok-bundok. Ang ano naman dito, kahit saan ka tumingin, may bundok. Tapos sa ibaba yun. May ilog pa. I can be myself in family. Like there's nothing. Ay, napakaganda. Ay! Sino ka dyan? Ay, ere pala ang gabi. Oh, kada ay. Oh. Ma'am, ganyan din yung nandoon sa likod ng ano eh.
Mm.
Ganyan gabi din. Niluluto kaya nila yan? Kasi hindi nila pinapansin eh, han eh.
Alam din ata. Hawa.
Sawa. Ay, no, anda eh. May mga maliliit pa nga eh. Ay, napakaganda oh. Natulo-tulo pa oh. Ayan na naman tayo, Barcel.
Inumin mo nga, mineral yan.
<laughs>
Sabi, sabi ng pamangkin ko, wala ko huwag uminom.
Huh.
Doon ko na lang uminom, di ba may mineral doon?
<laughs>
<laughs> Wala ulo ka ako ah.
May mineral.
Tubig doon? May mineral yun.
Oo nga. At, at alam pa nga niya. Ayun, oo, may mga tumutulo. Oh. Ganda. Parang nga ngayon lang nakita eh, no? Kung sa tubig lang, talagang marami kamong tubig dito eh. Ayun na, yung baba. Tubig pa din at tubig. Oh. Ayan. Galing tunnel.
Tapos gumuho na dito. <laughs> Ang galing oh, tumutulo yung mga gilid ng bato. Ang gagaling sa taas. Ay, putik. Ay, wow, ang daing. Daing manok. Ay, karaan po. Nung nakaraan pa nga, ma'am eh. Hindi naman ako pinasukan ni Renalyn eh. Nung nakaraan. Hindi. Wala si Renalyn ko. Wala si Ruth, si Nanin. Wala.
Dapat kasi ako sa ano.
Eh, mahilab-hilab pa naman sa ano, ano.
Ano lang halagang
Oo nga.
kaysa na mag-inom.
Aruya.
Kaysa na para ready lang. Wala pang patay.
<laughs> Bak, bak.
Mga
Aruyat parang may bayabas na inaakyat ah. Oh. Parang sila. Eh, naku pa, kawawa ang bayabas. <laughs> Kawawa. Parang sila na yun ito ah. Oh, sabi. Pengi! Pengi ba? Angge! Pahingi! Aba!
Nabal.
Hoy, Angelo mahiw mahulog. Eh, sa Cirilo. Talaga. Kawawa bayabas sa inyo ah.
Oo nga, yung mga bunga sa taas oh.
Angelo! Buko!
Ay, Angelo, ano?
Wala ba buko?
Ayun, daming hinog sa taas.
Ayun na, sa taas ah.
Ba't nasa tuktok na?
Ate, siya.
Kaya,
Nakaw, Angge, pag...
Ano kinain mo?
Aruya. <laughs>
Nabali na nga siya.
Binabali nyo.
ilulot pa ito ng babali.
Oo nga. Na, ako nga, pinapalo ako ng nanay ko dati ng ganyan. Diyos ko, pantal ang puwi.
Pag sa ano, malupang sila. Ang buko.
Uh, ma'am, akyat na tayo.
Oo nga.
<laughs> Buko!
Ano, buko.
Milin, sa school ka tutulog? Aba.
May dala na yung kumot natin.
May dala kang kumot. Tabi, tabi kita.
Ano talaga
Oh. Nagngangalit nga eh. Sino ba yung parang nagsasalita?
Oo.
Si Nene?
Oo, isa sa kanila. Pinilit nga rin ako, ganun. Meron nga sabi daw, sa salita na mahaba, parang isang sentence. Tapos mamaya-maya, uulit yun.
<laughs>
Parang sila kwento.
Puta ra guys.
<laughs> Ma'am, andito pa yung bawang at sibuyas. <laughs>
May napipindot ako kakong bilog sa bag. Ano kaya yun? Puta ra guys, bawang at sibuyas.
Kaya, kaya pala sabi niya, maano daw, mabigat. Mabigat ba? Ha?